Hello mga kabarangay, magandang hapon po. Uh, uh, may ano lang po ako, uh, kahapon po may uh, sasakyan na hindi nakaalis sa tapat po namin at namatayan ng makina. At uh, ito po ay advice po lamang kasi actually nung eksaktong bumaba siya, tinatanong ko kung ano nangyari at uh, hindi niya mapandar. Uh, tinanong ko siya kung taga saan siya at uh, sino siya. Siya po ay estudyante ng Tarisi Integrated School, grade ten po, at siya ay taga-ano. At uh, nagkataon po na nahinto yung sasakyan niya at hindi niya mapandar. At uh, gusto ko ring ano, tulungan kasi para makaalis kasi bandang twelve na yon, nakita ko may bag siya. Sabi ko nag-aaral ito. Then tinanong ko bakit galing siya ng school ng Tarisi at pupunta ng Barangay Ano, bakit dito ko dumaan, sabi ko. Eh, tas sabi niya may hinatid lang. Pero eksakto doon sa bahay namin ay hindi na niya mapaandar yung sa kanyang motorsiklo. Eh, sabi ko, ah, ganyan yung sasakyan ko rin. Yung sasakyan niya ay Suzuki Smash one fifteen. At sabi ko sa kanya, at uh, hindi niya mapaandar. At uh, sinubukan ko rin i-kick, uh, ayaw umandar. At sabi ko sa kanya kung may battery. Sabi niya mayroon. So, in-start namin yung doon sa ignition, sa may switch niya. Sa push button eh ayaw umandar. Ganun sa kick ayaw. So, sabi ko sa kanya, i-check mo yung battery, sabi ko sa kanya. At sabi naman niya may battery. Kaya paalala po sa mga magulang kung may mga anak kayo. Uh, eksakto po na nakita ko yung battery niya. Although hindi naman tayo hindi naman tayo mekaniko, pero nung tinignan ko yung battery niya, ito po ang nangyari. Yung isang plies niya, oh, yan, may plies po siya dito sa part ng battery niya. Yan, binuksan ko yung compartment. But ito may takip. Yung sa kanya ata wala eh. Eksakto yung yung plies doon sa may, eksakto itong plies doon sa may positive sa negative ng battery. At eh, ito po walang balat kasi. Yan, paalala lang po kasi walang balat yung plies niya. Walang balat. Unlike dito may balat. At saka yung mga gamit po, in case na may motor kayo, yung mga ganito, close range, open range. Ito pambaklas ng uh, spark plug. So, eksakto po yung ganito niyang plies.
Tumama doon sa negative sa positive. At hindi niya alam na umuusok na pala sa loob. At uh, nung pinilit ko siya na tignan yung battery niya, ito yung tumumbad sa positive sa negative, yung parang nakadikit siya doon. Oh, kaya nag-i-ignite siya. At uh, muntik na lang, ilang siguro ilang minuto na lang ay masusunog yung kanyang sasakyan dito sa part na ito, yung compartment ng Smash. Yan. Compartment ng Smash niya kasi andun yung battery. At maganda rin kung may takip po yung yung lalagyan natin ng battery. Yan, may takip. Hindi ko alam kung uh, ginawa siya ng kalukuhan. Yan, dapat may takip. Yan, may takip dapat. Tapos kaya ilagay mo yung gamit mo dito. O, may damit. Hindi ko po alam kung ginawa siya ng kalukuhan. Kasi may mga ganun eh, biro-biro o may mga naglulukuhan na lagyan yung kuwan dahil curious yung iba. Or habang tumatakbo yung motor niya ay, ay nagkataon na yung kanyang flies ay tumapat sa negative positive. At uh, muntik na po, ilang segundo na lang o minuto ay masusunog yung kanyang Smash motorsiklo. Sayang din po yun kasi nung nabili namin itong Smash namin is fifty-six thousand noong twenty twelve. So ngayon baka sixty thousand na. At yung bata nyo ay estudyante pa lang at pwede ring ma masaktan in case na masunog po yung sakyan. Kaya para sa mga magulang na may anak, i-check nila yung sakyan nila at ganoon din yung mga bata na may sakyan sa school, huwag kayong pahiram ng pahiram. Baka mamaya may galit sa inyo yung tao or something gawan kayo ng kalukuhan, ay dahilan po na ano. So ito po ay motorsiklo sa four wheels pwede mangyari. Kaya ito po ay gusto kong i-remind lang o paalala sa tao para tayo po ay kahit paano, kunting paalala ay masafety yung ating buhay. So salamat po sa pakikinig, ganun lang po. At uh, gusto ko lang i-vlog sapagkat ito po ay maalala, magandang paalala sa bawat isa. So salamat po, Kagawad Joy T V po.